Boss, good P M. Yung message niya po mismo, ni-remove niya. Paano po yun mababasa? Sana mapansin. Well, ganito lang yan. Stay tuned lang and watch the full video. Okay, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel. For today, I'm gonna teach you paano nga ba mabasa yung mga nire-remove na message niya. Okay, kahit di mo hawak yung account niya, or ang kailangan mo lang dito is antayin siya within just one week or isang araw kung kasama mo siya sa bahay nyo. Di, mabilis lang po ito, hindi siya mahirap gawin, okay? So, di mo na kailangan pa magtawag dito na kung ano ng application na i-download. Meron lang tayo isang specific na isang application lang, okay? Isa, kahit isang application lang na to, napaka-powerful nito dahil makakatulong to sa inyo para malaman yung mga pinang-remove niya ng mga messages, okay? Uh, maganda tong ano to, maganda tong tutorial na to, especially sa mga, alam mo yun, nag-overthink na sa partner nila, sa mga hindi na naniniwala sa partner nila, or sa mga na unti-unti na nawalan tiwala sa partner nila. So maganda to para sa inyo, para magkaroon kayo ng peace of mind, and sana talaga makatulong to sa inyo, okay? So una-una sa lahat, punta ka muna sa, syempre sa Play Store. Sa Play Store, simple lang gagawin mo dito. Ang kailangan mo lang gawin dito is just update mo lang ang Messenger mo, idol. So paano mag-update ng Messenger? Ganito lang kadali yun. Type mo lang dito, Messenger literal. Ayan, pagkatapos, if ever na open ang nakalagay dyan, so meaning yan, updated, pero kapag update nakalagay dyan, update. Okay? So, ayan, yan lang naman, ganoon naman kadali yun. So, di naman siya mahirap gawin. Next step, pagkatapos ng gawin yan, okay, um, Play Store pa rin. Sa Play Store, type nyo lang dito yung uh, un Unseen Messenger. Unseen Messenger, ito. So, ngayon, itong kailangan i-install. Itong application na to. Dahil ito ang makakatulong, okay, para malaman mo yung mga pinang-remove niya na messages. Mababasa mo pa rin. Alright? So, disclaimer lang. Um, remove ng message, okay, ng kausap niya. Okay, hindi siya mismo yung kausap niya to, okay? So, para lang, alam niyo, diba? Para lang may idea or para lang, kasi baka na-expect kayo, baka yung mismo siya, ni-remove niya yung message, pero yung kausap niya pala. Alright? So, ayun. So, install mo lang naman yan. Okay? So, wait lang natin. So, mabilis na naman, eighteen M B lang. So, sa mga matataas yung ano ng phone, storage ng phone, so di, di mabigat to. Kahit naman sa maliit lang ng mga storage, di rin mabigat to. Napakaliit naman ang size nito. Alright, so eto, ayan. Pagkatapos yan, kapag na-install mo na, so you're good to go na. Um, again, disclaimer, dapat i-open, i-install mo to sa phone ng partner mo na akala mo nagloloko na sa'yo or pinaghihinalaan mo na, should I say, okay? Um, para lang magkaroon ka ng sarili mong peace of mind if ever man na totoo yun, na talagang may kausap siyang iba, which is wag naman sana.
Okay, so sana makatulong to. Alright, so application is ito. Open na natin. So dito banda, ito siya. Unseen Messenger. So ganito mag-setup nito, Lods. Yung video mabilis lang kasi syempre, um, madami pa tayong gagawin na ibang mga videos na related din dito. Okay, dyan sa mga ano ko, sa mga, tsaka mas maganda rin kasi doon tayo sa direct to point. Doon natin paikot-ikutin pa. Okay, direct to the point na agad tayo. So ito ang application na to. So ganito mag-setup, sundan nyo lang. So oo nga pala, medyo may mga konting ads dito. Pero yung ads na yan, okay lang naman yan. At least makakatulong talaga sa inyo to. Remember ha, our disclaimer again ha, dapat in-install ito, in-install ito sa phone ng partner nyo, hindi sa phone nyo kasi hindi yan gagana. Di naman kayo nagloloko, siya naman, di ba? If ever lang naman. Okay? So pakiano mo to lahat, pakisundan mo to lahat ang ginagawa ko kasi napaka-importante nito. If ever na may miss out ka dito, so baka di gumana. So sayang lang, di ba? Okay, wait lang natin, click mo lang tong okay. Ayan, okay, that's it. So back ka na sa app. Eto. Ayan, cancel mo na lang yan. Ito, yung sinasabi kong konting ads, mabilis lang naman yan. Alright. Back na natin to, okay? So, may mga konting annoying apps lang naman to, pero di naman siya as in magulo. Sakto lang naman. Yung mga ganyang app lang, allow mo lang to. Cancel. Tapos, already done. Activate. Activate, activate mo na lang to, okay? So, kapag walang lumabas dyan, hanapin mo yung unseen dito, ah. Unseen, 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 where are you? Ito. Ayan, naka-on na. Ayan. So, para gumana talaga siya, alright? So, ito, ito start, yan. Ito yung sa Messenger, if ever naman nag-chat dito, kausap niya, tapos di-remove nyo kausap niya yung message, makikita mo pa rin dito, okay? So, makita mo dito yung mga replies ng kausap niya, pero di mo makita yung mga chats niya kasi iba rin yun. Iba yung, iba yung, kumbaga, di save yung pinang-chat niya doon, di nakikita. Pero yung mga chat ng kausap niya, nakikita mo dito lahat. So, syempre, assuming, alam mo na lang agad yung mga pwedeng i-reply niya doon, di ba? Syempre, alam mo na rin yan, alright? So, ayun, ganun lang. Tapos, kapag na-install mo na sa phone niyo to, syempre, hide mo to sa mga application na sobrang dami. Sorry, medyo maingay dito. Ayan, lagyan mo kunwari ganyan to. Para hindi niya mapansin na naka-install na sa phone niya, di ba? So, ayun, ganun lang kadali. Kung magaling ka mag-hide ng app, mas maganda. Okay, pero kahit di mo na kailangan i-hide dyan, lagyan mo lang dyan. And then, balik mo yung phone niya sa kanya, observe mo, hiramin mo ulit after one week, tapos buksan mo yung application, I can guarantee you that makikita mo na lahat ng kausap niya doon. If ever na mayroon man, okay? So, yun lang mga lods. If you like the video, please leave a like na magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe everyone.